Hello mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang gabi Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat, no? So, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, dito po tayo sa topic natin ngayon. Itong si Larry Gadon. Ang haka-haka <clears throat> ng isang bobong abogadong na disbar na si Larry Gadon. Kung saan ay itinalaga siya ni Pangulong Bongbong Marcos bilang isang tawag dito, Presidential Anti-Poverty Czar, no, or Poverty Alleviation, na kung saan ay siya yung magbibigay ng advice kay Pangulong Bongbong Marcos kung ano yung gagawin para tugunan ang kahirapan ng mga maraming Pilipino sa Pilipinas. So ngayon, <clears throat> itong bobong animal na Larry Gadon na kung saan sinahuran po natin taong bayan, mga Pilipino taxpayers, ng perang tag 200,000 yata ang sahod ng yawa na to, si Larry Gadon. Wala pala, kaya pala wala siyang ginagawa ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos, tugunan ang kagutuman. Dahil para sa kanya pala, hindi naghihirap ang mga Pilipino. So yung hinaing ngayon natin na nagtaasan ang presyo ng bilihin, hindi lang bigas, pati sa karne, sa gulay, sa isda, bayarin sa kuryente, tubig, pamasahe, dahil nagmahal ang petrolyo, ay 70 pesos na yung isang litro ng gasolina. Haka-haka lang pala yun para kay Larry Gadon. So sabi pa niya dito, balita ito ng ano ha, ng Inquirer.net. Ayan. Yung mukha ng bobong abogadong na disbar na si Larry Gadon. Sabi pa niya dito, sa totoo lang, yung mga nagsasabi daw na napakahirap ng buhay ay sila lang ang nagsasabi. So tayo palang mga pobre ngayon, lalo na kagaya sa amin ng mga OFW na nasa bahay nagtatrabaho, magkano lang din ang sahod, medyo mataas lang ng konti sa Pilipinas. Eh, haka-haka pa rin pala. Kaya pala kami ng ibang bansa dahil pala, eh, <clears throat> Parang gustong palabasin ni Larry Gadon dito ay nais lang namin mangibang bansa. Hindi yung nang ibang bansa kami dahil wala kaming makuhang trabaho doon dahil sa sobrang high standards ng qualification ng mga kumpanya na hinahanap na kahit yung nasa mall ka lang, nasa small grocery, sa mga tindahan, ay kailangan mo, o mga maliit na mga tindahan, kailangan mo pa ng high school graduate o kahit magwalis ka naman lang dyan sa labas sa kalsada, high school graduate ang hinihingi ng qualification at yung sahod naman, eh halos hingiin na lang din sa liit. No? So ngayon, ang sabi ni Gadon, haka-haka lang daw yung mga nagsasabi na mga pobre, yung mga nagpapalimos dyan sa kalsada, yung nakatira dyan sa mga urban area, sa mga squatters, yung sa ilalim ng mga tulay, sa ilalim ng imburnal. Haka-haka lang pala yun para dito sa isang Larry Gadon na walang kwentang tao. So sabi pa niya, pero ang katotohanan, magpunta ka sa mga mall, punong-puno. Ibig sabihin, mataas ang purchasing power ng mga tao. O, yun daw ha. So, para sa isang abogadong na disbar, na isang bobo, ay pwede na natin siya tawagin bobo dahil bakit? Nung siya dati magtawag ng bobo sa iba't ibang klaseng tao na ayaw niya, galit siya, wagas. So ibalik din natin sa kanyang kabobohan ni Gadon. So, ang tingin pala ni Gadon sa mga tao na hindi naghihirap ang Pilipinas dahil pala sa dami ng tao pala sa mall. Yun pala yung, ganun pala lang kaliit ang utak ni Gadon na kanyang naarok. Malaki pa siguro yung muta sa utak ni Gadon. Mall, ha? Malaki daw yung purchasing department dahil punong-puno ang mga mall. Ang tanong, bakit punong-puno ang mga mall ngayon? Dahil sa sobrang init sa Pilipinas na walang kakayahan ang mga pobreng tao na bumili ng electric fan or aircon. Kung meron man yung iba na may air condition, nagtitipid. Dahil nga sa pagtaas, sumirit din pataas, no? Yung presyo ng kuryente. So, wala silang choice para makatipid sa kuryente. So, magtatambay yung mga pamilya doon sa mall. Maglakwatsa-lakwatsa, magpapalamig doon. Tambay-tambay, uupo-upo. Pag nagutom, kakain doon sa mga fast food chain. So, ito yung kanyang basihan kung bakit ang Pilipinas hindi naghihirap dahil puno ang mall. Grabe.
So sabi pa niya dito, pag lumalabas ka daw sa kalsada, napakaraming mga bagong kotse. Napaka-traffic. Ano ang ibig sabihin niyan? Marami ang nakakabili ng kotse, marami ang nakakabili ng sasakyan. That means maganda ang ekonomiya ng Pilipinas. Sigurado ka, Gadon, na lahat ng mga tao na may kotse sa kalsada kaya traffic, ay lahat ng yun cash? Larry Gadon, 95 to 96% ng mga taong may sasakyan, ang karamihan dyan po, utang, hulugan, yung mga motor, at kung ano-ano pa. 5 to 4% lang ang bumibili din yan ng cash. Maliban na lang doon sa mga mayayaman. Na or kung hindi man mayayaman, may mga yung mga kababayan natin na nagre-retire sa gobyerno or nagre-retire sa private companies na may mataas ang posisyon at may naipon kaya bibili sila. May kakayahan silang bumili ng sasakyan. Pero the rest, utang, Gadon. Kung hindi ka naman ba bobo, ganun ka mag-isip. Kaya daw maganda daw ang ekonomiya. Alam mo si Gadon, nakakaawa ha. Ikaw, Larry Gadon, mag-isip ka nga, iuntog mo yung ulo mo sa haligi or sa pader para maalog yan ng konti. Bakit? Kung totoo na maganda ang ekonomiya ng administrasyon ni Bongbong Marcos, bakit umiikot si Bongbong Marcos ngayon saan lugar? Kahapon, di ba? Nasa Cagayan de Oro, namimigay ng ayuda. Kulang na lang din gayahin ni Bongbong Marcos ang ginawa ng kanyang insan na buwaya na si Martin Romualdez na maglagay ng picture, pangalan sa sako ng bigas. At ang kanyang party list na Tingog Party List. Ginawa yan ni Martin Romualdez, di ba? Kulang na lang gayahin yun ni Bongbong Marcos. Bakit namimigay ng ayuda ang administrasyon ni Bongbong Marcos kung totoong hindi naghihirap ang mga Pilipino? Na di ba pagpasok ng 2024, yung last na tawag dito, 2024 budget ng gobyerno na 6.4 or 6.7 trillion yata yon. Bakit mayroong nakasulat dito na first time ever na mayroong 500 billion pesos ayuda to set aside for poor Filipinos or Pinoys in 2024? Kung hindi naghihirap ang mga Pilipino, bakit namimigay ang administrasyon ni Bongbong Marcos ng ayuda? So, andito, in the proposed 5.768 trillion 2024 national budget includes almost 500 billion social amelioration program or ayuda for at least 12 million poor and low-income families or an estimated 48 million Filipinos, sabi ni Speaker Martin Romualdez. So ito na lang yun, Gadon. And besides, kung wala palang mahirap sa Pilipinas, eh bakit andyan ka pa? Sa gobyerno, sa administrasyon ni Bongbong Marcos, umalis ka dyan. Hindi ka kailangan dahil bakit? Sabi mo, haka-haka lang ang kahirapan, haka-haka lang ang nagsasabing mahirap ang bansang Pilipinas. Eh kung mahirap, bakit nasa third world country pa rin tayo? Gadon. And besides, Larry Gadon, nakakahiya ka, no? Di bali nang mapahiya ka sa sambayanan, sa mga Pilipino, basta maipagtanggol mo lang yung kabulastugan at kapalpakan ni Bongbong Marcos. Di bali na. Mabash ka, mapahiya ka, etc. Ang importante, maipagtanggol mo yung amo mong adik at bangag. And beside, Gadon. Ito. Sabi nga ni Maharlika sa kanyang vlog, according sa kanyang mga puting ahas, ikaw daw ay nangungupit sa mga Chinese businessman. O ito. Ano ang ginagawa mo, Larry Gadon? Ano ang negosyo ninyong napag-usapan kasama yan si itong notorious na si James Kumar, si Manjinder James Kumar? Ano ang business mo, Larry Gadon, dito kay James Kumar kasama si Chiz Escudero at itong si Boy Evangelista? Na alam mo naman, ito si Kumar ay maraming kaso na pangingidnap, extortion, lahat na sa Pilipinas. Anong negosyo mo? Bakit ang sarap ng ngiti mo dito? Kasama si James Kumar. Ayan, oh. Ayan, mukha ni Larry Gadon yan. So po, itanong lang naman to, Larry Gadon. Bangag ka na rin ba at pumasok ka na rin ba sa mga illegal na gawain? May negosyo ka bang illegal na kasabwat mo dito si James Kumar? Magpa-drug test ka rin kasama ng amo mong bangag at adik. Yung sinasabi mong haka-haka ang kahirapan, mukha mo.
Haka-haka siguro yung itsura mo, animal ka. Kabobohan mo talaga. Deserve sa'yo, madisbar ka. Bakit? Diyos ko, nakakaawa si Larry Gadon, no? Kahit yung Wikipedia, talagang inano siya, no? Itawag dito. Talagang parang pinandidirihan si Larry Gadon na tinawag siyang, saan na ba yun? Attorney na disbar. Nakakahiya ang taong ito. Mabuti na lang at hindi siya nanalo. At kapag tatakbo pa yan, pang-apat na beses na yan na tatakbo si Gadon ha, kung nagpapabango yan, kung tatakbo yan sa pagka-senador, ay Diyos ko po, maawa kayo sa mga sarili ninyo. Huwag ninyong iboto yan. Dahil ngayon pa nga lang eh, animal na ang pag-uugali, nyawa na yan. So paano pa kung nagiging senador ang piste na yan? Diyos ko po, baka mamaya kapag mas masahol pa yan siguro kay Bongbong Marcos, kapag tinitira mo yan, baka bubulagta ka na lang dyan, no? Walang kwentang tao to, si Larry Gadon. Napakababoy nito, balasubas ang demonyong Gadon na to.